Good morning po. Nandito po tayo sa C N P H, Daet Camarines Norte, ah, Provincial Hospital. Nandito po tayo sa O P D ngayon. Magpapatanggal na tayo ng ating semento sa kamay. At dito po marami pong tao dito. Maaga pa po kami dito, mga five kami po pumunta. Tapos, ayan, ang daming tao. Ang daming naghihintay, oh. Hindi pa nagsisimula magtawag. Ang daming tao. Sobrang dami. Hanggang doon po yan sa dulong-dulo doon. Puno lahat ng upuan, puno ng tao. Ganito daw pag Biyernes, blockbuster. Sa dami ng magpapa-check up, magpapabasa ng mga ano nila, x-ray. Tapos magpapatanggal sa ortho naman, magpapatanggal ng mga semento. Ganito po dito sa C N P H pag Biyernes, sobrang dami ng tao. Yung iba nga po, ayan na, tatawag na. Thank you po.